Inilunsad ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni na Governor Aurelio Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali nitong nakalipas na July 10, 2024 ang Cooperative Accounting Management Utility Financial Statement Spreadsheet o CAMU-FSS. Nilikha ito at dinevelop ng tanggapan ng PCEDO na pinamumunuan ni Ginang Lorna Mae Vero kung saan ay dinaluhan ng mga kinatawan ng mahigit 30 kooperatiba buhat sa iba't ibang bayan sa lalawigan.
Bali, yan po ay in-house na ginawa po ng PCEDO upang mapadali po ang paggawa ng financial statement po ng mga kooperatiba sa Nueva Ecija. At ang masaya po dito, ito po ay dinevelop ng PCEDO kasama po ang ating OJT students ng BISAIS Accounting Information System mula sa Edward ELJ Memorial College. So, kasi meron pa pong isang programa na pinatutupad ng PCEDO, ang tawag doon ay Provision of Accounting Services to Cooperatives.
Kasabay ng paglulunsad ng CAMU-FSS ay ang pagsasagawa ng training seminar para sa Basic Accounting for Non-Accountants na pinondohan ng Department of Agrarian Reform ni PARPO II Eden Ponio kung saan isinagawa ang 3 araw na training sa training hall ng Nagkakaisang Magsasaka Agricultural Primary Multipurpose Cooperative sa Tabacao sa bayan ng Talavera.
Isa po sa mandate ng DAR ay makatulong sa mga kooperatiba. So isa na nga po dito yung pagbibigay ng mga pa-seminar, libreng pa-seminar po, ano po. Dahil kahit papaano po nagbibigay po kami ng konting budget para sa kanilang pagkain, ano po. And tie up po namin ang PCEDO para po sa mga pa-training na binibigay namin sa mga kooperatiba. At thankful po kami dahil po napaka-supportive po ng ating pamahalaang provincial government dahil po talagang sinusuportahan din po yung mga pangangailangan ng DAR pagdating po dun sa paghahanap ng mga resource speaker.
Samantala, ilan sa mga layunin ng pag-aaral ay ang pagbabahagi ng kaalaman sa pagsasagawa ng maayos na sistema sa pinansyal at estruktura ng mga kooperatiba katulad ng mga Statement of Financial Conditions, Operation, Cash Flow at Statement of Changes in Equity. Ayon kay PCEDO Head Lorna Mae Vero, ang Nueva Ecija ang may pinakamaraming samahan ng kooperatiba sa buong Central Luzon.
Noong pong December 2022, 874. Ngayon po, 904 na. Pero halos kulang kalahati po doon yung operating at saka compliant sa mga hinihiling reports ng BIR, ng CDA. Kung kaya ito po, siyempre sa giya po ng ating Governor Aurelio Matias Umali, si Vice Governor Doc Anthony Umali, na talagang lubos po ang aking pagpapasalamat bilang PCEDO Head na maigting po ang suporta nila sa ating mga gawain para sa mga pangkooperatiba. So ito po isa sa mga marami pong inilalatag na gawain sapagkat sabi nga rin po ni Gov at saka ni Vice Gov, sila ay kinikilala nila ang kahalagahan ng kooperatiba bilang partners in development.
Ibinahagi rin ng tanggapan ng PCEDO ang ilan sa mga kadahilanan kung bakit merong mga kooperatiba ang hindi nakatutugon sa mga kinakailangan ng kanilang samahan. Sa huli, nagbahagi naman si Ginoong Ricardo Buenaventura, founding chairman ng Nagkakaisang Magsasaka ng Tabacao, ng mga sikreto at pamamaraan kung paano maging matagumpay.
Hindi lang po sa mga kooperatiba, kahit anumang organisasyon, talaga pong may dumadaan at dumadaan na pagsubok. Kaya nga po yun ang sabi ko, ang kailangan po sa atin, tuloy-tuloy na pag-uusap, tuloy-tuloy na meeting, tuloy-tuloy na seminar. Ang pinakamahalaga po rito, ugnayan. Kasi pagka po yung ugnayan ang nawala, ang bawat isa, mawawala yung katapatan sa kanyang sarili. Kaya nga po, una naming inaral at tinuro sa aming mga kasama, ang sarili namin ay disiplinahin. Kahit gaano po kami katalino, kahit gaano kami kagaling, kahit gaano kagaling mag-record ang bookkeeper, pagka talagang gustong gumawa ng mga kalukuhan, ang mga opisyal, kayang gawin. Ngunit, kung iyaan ay naging matapat at nangako ang bawat isa, kahit walang record yan, lilitaw at lilitaw ang tama.
Para sa Balitang Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.